Bukas na lang. Panggabi yung asawa ko.
Bukas na lang.
Oo.
Ano?
Asan ba yung sasakyan mo?
Nandiyan, sa labas. Kukunin ko. Gusto mo, papapasok ko dito.
Sige, kunin mo muna.
Susunduin kita rito.
Oh, sino ka? Sino ka? Hindi kita kilala. Sino hanap mo?
Kamaingay.
Hindi ka kita kilala eh.
Ako to, Mare. Si pare mo.
Oh, ba't nandito ka?
Ha? Eh,
Hindi ba yan? Alam ko ang asawa ko.
nandiyan ba ang asawa mo?
Hindi ba yan? Makita ka nun eh.
Mare, eh, namimiss na kasi kita eh.
Hindi ka nagpunta ka pa dito?
Ha?
Ba't nagpunta ka pa?
Eh, namimiss nga kita kasi gusto ko makita ka eh.
Eh, nandito nga ang asawa ko. Kung nakita tayo nun eh.
Eh, nung sino nag-doorbell?
Ang doorbell.
Mulog eh, nandiyan ba asawa mo?
Nandito nga, natutulog. Kadarating lang galing trabaho.
Mare. Mare kasi,
Baka pagpunta ka pa, nakaganyan ka pa.
Mare, hindi naman kasi ako makikilala nung nakaganto ko.
Oh, eh, hindi ka rin niya kilala. Paano yun?
Eh, Mare, miss,
Ano, paghihinalaan pa tayo nun.
Mare, miss na miss na kasi kita, Mare. Tara na.
Hindi nga pwede. Paano ko makakasama sa'yo?
Diyan na lang tayo.
Oh, hindi pwede.
Mare naman, oh.
Nabusing yun.
Sige na. Saglit lang, miss.
Hindi ka na, hindi pwede. Hindi pwede.
Tara, labas tayo.
Saan tayo pupunta?
Kakain tayo sa labas, tapos sa may overlooking, punta tayo.
Hindi nga pwede kasi nga ako, paano ko makakaalis?
Si Mare naman, oh. Tulog naman na yata yun eh.
Tulog nga.
Oh, tara na.
Iyak natin ako nun.
Mare naman, eh, bago ng bago to eh. Sumasama ka naman dati, nung nakaraan nga.
Siyempre, wala yung asawa ko nun.
Parehas lang yun, Mare.
Hindi nga pwede ngayon.
Hindi magpaalam ka, sabihin.
Baka magising yun, hanapin ako.
Sabihin mo pumunta ka doon kila Jenna, kay...
Eh, hindi nga pwede.
Si Mare naman, oh. Sige na.
Hmm.
Isasakay kita sa bago kong sasakyan. May bago akong bili.
Sasakyan ka?
Oo, yung asawa mo, wala naman yung sasakyan eh. Sige na.
Hindi nga pwede.
Si Mare naman, oh.
Sunod na araw na lang bumalik ka.
Sige na. Ha? Sumama ka na sa
Bumalik ka sa susunod na araw.
Tapos, mamaya, mas mag-ano tayo.
Ano?
Sumama ka na kasi. Tapos, yung aso niyo, buti hindi ako kinagat, oh.
Siyempre, kilala ka na.
Mare, ano?
Bukas na lang. Panggabi yung asawa ko.
Bukas na lang.
Oo, bumalik ka.
Ngayon na eh, sayang yung punta ko dito.
Oo.
Sumama ka na sa akin, tapos, yung dati natin ginagawa. Sige na, Mare, dyan na lang kung gusto mo. Oh, dyan na lang tayo. Sumama ka na sa akin, sasakay kita sa bago ko sasakyan.
Marinig tayo nun.
Mare naman, oh. Sige na. Ang ginawa ko naman sa'yo. Sige na. May bubulong ko sa'yo.
Ano ba sasakyan mo?
Ano?
Nasaan ba yung sasakyan mo?
Nandiyan, sa labas, kukunin ko. Gusto mo, papapasok ko dito.
Sige, kunin mo muna.
Susunduin kita rito.
Oo.
Papasok ko dito ah. Wait lang, kukunin ko. Mare, ito. Oh.
Paano tayo magkakasya dyan?
Ito nga yung bagong sasakyan ko, Mare. Ayun, oh, sasakyan.
Ayan, tayo magkakasya dyan.
Ito nga, sumakay ka na. Bilisan mo.
Ayoko na.
Bilisan mo. Si Mare naman, ano, sumakay ka na.
Ayoko. Uwi ka na doon.
Ano na?
Ayan, meron Sige dyan, ayoko.
Ayaw mo.
Ikaw na lang mag-isa.
Mare naman, oh.